Mga ka-adventure! Good morning mga ka-adventure! Yan si Joy Adventure.
Dito tayo mag-umpisa. Isang mapagpalang araw po sa atin lahat mga ka-channel. So dito na po tayo nag-intro sa aming pinagsisiran at prepare time, check visibility at unang dive natin dahil mayroon tayo nakita isang lapu-lapo. At ang nakita nating lapu-lapo mga ka-channel ay sinundan ko ng bahagya dito sa unahan pero pumunta doon sa talagang napakalalim kaya di natin pinilit. Mahirap na. Another pagsisid ang ating ginawa mga ka-channel, pero ang kakaibahan ay uh, dito ko na sa ilalim binuksan ang GoPro. At yan, may mga grupo ng rabbit fish or kitong ang tawag sa amin. Ang karamihan tawag dito ay uh, samaral. Habang nagbobottom tayo mga ka-channel ay tingin-tingin tayo sa mga paligid baka sakali na may dumaan na pelagic. At syempre, kampanteng-kampante tayo dahil uh, nandyan si Joy Adventure kasama natin. Another pagsisid ang ating ginawa dito sa napakataas na bato na to ay dumapa ako upang mag-ambush. Shoutout nga pala kay Miss Maita Porino from U A E. Sana ay lagi po kayo mag-ingat and God bless po. Bottom time mga ka-channel, nagbabaka sakali na may lumapit hanggang sa ayun, puro alikabok ng dagat ang ating nakita.
Another pagsisid ang ating ginawa dito mga ka-channel dahil ito ang lugar kung saan madalas ay nakakita kami ng G T or dogtooth tuna sa spot na aming pinagsisiran. Maliban sa bottom time ay nagawa tayo ng ingay. At sa lahat po ng mga nagtatanong mga ka-channel kung bakit anong isda ang uh, hindi natin pwede tirahin. Una po ay di po ako tumitira ng mulmul gaya ni Joy at maming or ano pang ipinagbabawal na isda. Lalo-lalo na po ang isang pinagbabawal, butiti. At dito sa unahan mga ka-channel ay mayroon tayong sinusundan na surahan. Uh, baka sakali na tumago sa bato at uh, matira natin. Ayun mga ka-channel, malayo pa pala ang distance bago ako nag-dive. Kaya nung pag-dive ko ay uh, naging mailap. Ang laki sana. At eto mga ka-channel, mayroon na tayo nakakita ang panibagong target, isang Big Eye Emperor. Pero nung tirahin natin, boom, sablay. Ito rin yung Big Eye Emperor na tinira natin mga ka-channel. Sinundan ko siya hanggang sa nanghina at uh, nagsagawa tayo ng pagtira. Boom! Sapul mga ka-channel. Okay. At ito ang unang naging isda natin sa araw na to. Isang big eye or gapas-gapas ang tawag sa amin. Ayan, wasak ang tiyan. At dito sa unahan mga ka-channel ay may nakita sana tayo isang lapu-lapo. Pero nung pumasok sa ilalim ay di natin nagawang tirahin. Malaki na sana. Sayang.
At sa panahong ito mga ka-channel, halos sinuri po namin ang likod ng isla namin, pero napakadalang talaga ng isda dahil uh, napakalabo at uh, pambihira lang talaga umakyat yung isda sa spot na to. Ilang segundo din ang ating pag-aantay na baka sakali sumilip or lumabas. Pero wala, natakot siguro. Another pagsisid ang ating ginawa. I-try natin baka sakali na makita natin. Another dive mga ka-channel, mayroon sana tayo nakita isang dalag-dalag or Manila ang tawag nila, pero ayun, talagang napakailap ng isda sa panahon ito. At ito kasi ang isa sa pinaka-advantage sa lahat mga ka-channel, malabo na ang dagat at uh, napakadalang pa. Ayan, ang nakikita po natin ay grupo ng matambaka or palata na nadaanan namin ni Joy Adventure.
Another pagsisid ang ating ginawa kung saan nag-stuck dati ang ating uh, pana. Ayan, may nakita tayong surahan. Dalawang piraso ang surahan ang pumasok dito sa bato na ito mga ka-channel, kaya naka-pull trigger tayo. At uh, nagbawas tayo ng isang rubber. At habang papunta sa lalim ay hinanda ang ating flashlight. Pero nung sumayad na tayo dito at silipin, ayun, lumabas yung isa doon sa kabilang side. Ayun, no? Malaki na sana ang lumabas. Pero nung pagsilip ko dito ay alanganin tirahin, kaya ang ginawa ko ay umahon muna upang makapag-ipon ng mas maraming hangin. Another pagsisid ang ating ginawa mga ka-channel. Binalikan ko kung saan natin nakita ang surahan na pumasok. At sana ay uh, matira na natin. Sakto lang nung paglight ko, ayun, kitang kita. Kaya boom, sapul mga ka-channel. Ito ang naging pangalawang isda natin sa araw na to, suran. Bumalagbag sana ng bahagya, buti na lang nung paghila natin ay natanggal din agad. Sobrang ganda ng pagkakatama, walang kawala. At dito sa kabilang side mga ka-channel, gitry ko na silipin baka sakali ay uh, nagtago lang yung mga kasamahan ng surahan na nakita natin. Ang dami kasi, anim na piraso pero isa lang yung napana natin. Nagbabaka sakali tayo na nandito pa sila.
Another pagsisid ang ating ginawa mga ka-channel dahil mayroon tayo nakita dito isang ilak. Good size na kasi kaya kunin na natin to. Ayan mga ka-channel. Boom! Sapul! At ito ang naging pangatlong isda natin sa araw na to. Ilak. Another dive mga ka-channel dahil mayroon tayo nakita ulit na isang good size na surahan. At ito ang mga nangyari. Bumalik. Boom! Sapul! At yan mga ka-channel, pagkatapos ko masecure ang isda, ayun, isang tax collector anduman. Ang laki oh. Shoutout kay Jumel Balingasan.
Opo, ang tawag po sa amin ay pugot. Shoutout din po kay Anson Guapin. Siya po ay bago po sa ating munting channel. Alan Lindo, maraming maraming salamat po Sir Alan Lindo N W nine F H. Thank you so much po sir ah, sa inyong laging pagtangkilik. Ah, pakol po tawag sa amin. Another pagsisid ang ating ginawa dito habang pauwi tayo ay mayroon sana tayo nakita surahan dito pero pinahirapan tayo. Shoutout kay Erwin N L P ng Pasig City. Sana lagi po kayo mag-ingat. God bless po at ng iyong buong pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala at sa inyong suporta. Ilang beses tayong pabalik-balik na nag-dive sa spot na to mga ka-channel at hanggang napagod na tayo. Binalik-balikan ko rin talaga hanggang sa hindi ko nakita at ang sabi nga nila ay di baling susuka, huwag ka lang susuko. Ayan mga ka-channel, pauwi na tayo. Medyo may katagalan at ilang oras na rin yung langoy natin hanggang sa nagutom na tayo at kinakailangan na umuwi na rin. Napasarap yata ang ating langoyan hanggang sa dito sa dalampasigan ay uh, nagdadive pa rin.
Yun, ah, ilang oras din ang langoy natin pero goods dahil ito ang huli natin sa araw na to mga ka-channel.
Charan! Yan! Nakahuli tayo. Dalawang surahan, isang ilak at uh, big eye emperor. Ayan. Let's go!
Ayan mga ka-channel, yung huli ni Mister. Itong maliit na surahan, ihawin natin ngayon. Ito ibibigay niya kila Joy yung malaki na surahan. Ito pang ulam namin mamayang hapon. Ihawin na natin ito dahil nagpapoy na ako mga ka-channel. Ayan! Nag-ihaw na tayo ng surahan. Mm. Inihaw na surahan mga ka-channel. Lami kayo. Baliktarin natin para hindi masyadong masunog. Ayan. Inihaw na surahan.
Yun, luto na yung ating inihaw mga ka-channel. Kain tayo dahil gutom na tayo. Kakauwi lang natin galing naman na. Sila misis kasi ay kumain na rin. Kaya tayo na kakain. Ayan o. Surahan ang ating ulam. At yung ay emperor ay mamaya magsigang. Tapos yung ilak, ang gagawin natin sa ilak ay aasinan para sa umaga mayroon tayong ulam. Okay, di ba? Ayun. Nakalipat na tayo ng pisto para sa ating kakainan. Ayan, nandito na tayo talaga sa kusina. Ayun, no? Okay kayo. Ayan yung ating bagong gamit sa pagluluto. Silin. Kahit papaano ay maraming salamat sa inyong tulong. Di na tayo mag sasaing doon sa kahoy. Tara, kain. Lami kayo. Mm. Yun. Medyo payat yung surahan na nakuha natin. Ah. Mm, lami. Ang sarap. Mm. Ang init.
Ayan mga ka-channel, lilinisan na natin yung milak. Kakaliskisan na natin. Ayan mga ka-channel, kulong-kulo na yung tubig na pinainit natin. Kasi magsasabaw tayo ngayon. Ayan. Ito yung isda na ginayak-gaya ko kanina mga ka-channel. Sisigangan na natin ito. Ayan. Lulunod ko na mga ka-channel. Ayan. Limang hiwa lang siya ang aking sisigangin. Ayan. Yan mga ka-channel, kulong-kulo na siya. Titimplahan na natin ng sinigang. Kunting asin. Ah, maraming salamat mga ka-channel. Nakaulam na naman kami ng masarap na isda. Ayan, malapit nang maluto dahil fresh na fresh ang isda sa amin. Bagong huli ni Mister.
Yun, kain tayo, kain. Yan, sinabaw ang ating ulam, pinirito na daing. Laki na ng lugar, di kagaya nung nakaraan ay masikip kasi doon kami dati, dun sa unahan. So, yan, space na dito kaya naglipat kami. Kain tayo. Kain mga ka-channel, mga kamisis. Yan. Kain po, kain.
Kain po tayo mga ka-channel.
Masipag mag-aral si Boy Surahan.
Ayan, nagasulat. Yan man.
Ayaw niya kumain, busog. Kain kasi ngayong hapon. Nag-ihaw kasi ng surahan kanina, kaya yan, ayaw magkain.
Doon patong ng balde.
Okay. Kain tayo.
Oh, doon na. Ang balde.
Mm, sabor. Lami kayo.
Buso.
Ulam natin, Big Emperor. Ah, sinabaw. Tikman natin yung sabaw. Ouch! Ang sarap. Ah, lami kayo. Ayun, tapos na tayo nagkain. Sarap na sabaw mga ka-channel. Yan, at uh, naiwan. So, bukas na ng umaga tayo mag-shoutout dahil di, mag hindi ganong maliwanag yung uh, ating ilaw. Dahil isa lang kasi ilaw namin. Shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan na nagpa-shoutout. At shoutout kay Ma'am Sabina Esguera, Ma'am Ima Gukok, kay Isaac Parungaw, yun, shoutout po. At kay Carino Kayadong. Yung pakol po ay hindi po yun kinakaliskisan. <laughs> Binabalatan po yun. Ah, yung klase po ng pakol na yun ay ano po siya, ah, matabang po siya iihaw kasi aywan ko po kasi marami po talaga nagsabi na yung pakol na yun ay iba talaga. So matabang siya.
Shoutout din po kay Alex Lemente Manlapaz. Magandang hapon.
Kay Melvina, uh, shoutout po sa inyo. Uh, sana ay ingatan po kayo palagi ng ating Panginoon. At kay Lady po seven F F ng Naic Cavite, kay Mister and Missus Lupercio de la Cruz, uh, Ma'am Olin Elenita Onapin watching from New York. Shoutout po sa inyo. Kay Sir J M Galito ng Boracay, uh, shoutout po sa inyo. Sa lahat po ng Galito family. Rapi Bantilan, shoutout. Kay Bira Bira, shoutout po ng China Bank Armor. Kay Alan Arnold Jewel Aga Salazar at Glode po ba? Glode? Yon. Shoutout po sa inyo. Uh, sa China Bank at sa kanilang manager. Magandang hapon po. Ingat po kayo palagi. Gabayan po sana kayo palagi ng ating Maykapal. God bless. Magandang hapon po kay Randy Bukpiti. Shoutout.
Miss
Jeno Piota, shoutout po. J R Silagan, Jennifer Batol, shoutout po.
kay
Sana ay ingatan po kayo palagi.
kay
Kay Admiral Herek, shoutout. Oy, sa Osha family, uh, shoutout po sa inyo. Sana ay ingatan po kayo palagi. Sa lahat po ng Baginang family from Olongapo City, gabayan sana kayo lagi ng ating Maykapal. God bless po. Hello, magandang hapon po kay Ma'am Rosalie. Uh, Ros uh, Ma'am po ba? Ma'am Rosalie. Uh, shoutout po sa inyo. Uh, na nandyan po sa Kuwait. Siya po ay isang silent viewers po natin. At ingat po kayo palagi mga ka-channel sa ating po mga kababayan na O F W na nandyan po sa iba't ibang lugar. Lalong-lalo na po ngayong Uh, April eight na darating. So sana ay gabayan po lagi ng ating may kapal. Maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang suporta at sa hindi po ninyo pag-skip ng mga ads. Napakalaking tulong na po yun para sa amin. Lalong-lalo na po sa amin na medyo mahihina pa ng mga vlogger. At God bless po, God bless. Yung magandang hapon po kay user B O six I N eight X I five U. Uh, sila po ay nandyan sa Davao, from Davao City. Shoutout po sa inyo. Magandang hapon, uh, Ronald Garcia. Uh, ingat kayo palagi. Manalo Haizon, shoutout po. User G K one K P two C K nine H, shoutout po. Magandang hapon. Erwini Nalpi, shoutout. Magandang hapon po, Sir Erwini Nalpi. Magandang hapon po kay Johnny English, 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 English po ba? Johnny English ng Osaka, Japan. Magandang hapon po. Sana lagi po kayo mag-ingat. Thank you so much po sa inyong walang sawang suporta at siyempre, uh, maraming maraming salamat po sa mga kaibigan natin na sila Buhay Isla Vlog T V, Joy Adventure, Primitive Islander at yun mga ka-channel sa mga local vlogger na kasama natin na sila po ay nagnanais pumunta dito. Uh, sa Team Harabas, uh, coming soon. Sana ay matuloy na po sila dito sa aming lugar. At syempre, ang ating mga silent viewers na nag-aabang. You know. So hanggang dito na lang ang ating vlog sa hapong ito mga ka-channel. Hanggang sa muli. See you next vlog. God bless.